Ang sabi ni Idol, gawa ka din yung paano yung may mga account ng WhatsApp, Viber at WeChat. Actually, hindi lang po lahat ng mga chat apps na yan. Pwede rin po yung Telegram and yung Instagram. So, paano ma-recover yung mga messages dun? Ganito lang, stay tuned and watch the full video lang. Okay, so hello mga lods. So, welcome back po again sa ating channel. So, for today's video, um, yung request ni Idol is gagawin po natin yon. Ang sabi niya, paano nga ba ma-recover yung mga messages sa WhatsApp, sa Viber, sa WeChat, or sa lahat ng mga chat apps na meron ang application or may application ng mga chat apps or yung yung chat apps sa, sa Play Store. So, actually, napakadaming chat apps ngayon, di ba? Hindi lang po Messenger. May Telegram, may WhatsApp, and so on. Di ba? Sobrang dami niya. Ngayon, ngayon mga idol, tuturo ko sa inyo kung paano nga ba ma-recover yung mga deleted messages ng mga yan and yung mga hidden messages dyan sa mga yan. Okay, so napakadali lang po gawin nun. Hindi, hindi po siya mahirap gawin. Okay? So, ang gawin mo lang dito is, um, syempre, watch the full video lang. Okay? Pero bago yan, at bago pa lang kayo sa aking channel, subscribe mo na, Lods. Kapag nakapag-subscribe ka, comment mo sa baba, subscribe. Dahil malay mo isa ka sa mapili ko manalo na pag-giveaway natin if umabot tayo ng fifteen K subscribers. Kaya kung ako sa'yo, subscribe mo na yan. Thank you so much. So, papakita ko muna sa inyo kung ano yung application na ginagamit ko para ma-recover yung mga messages. Okay, sa lahat, halos ng chat apps. So, ang ginagamit ko application is itong Unsim. Right. So, mamaya, papakita ko sa inyo kung paano siya ma-download. Okay? <clears throat> So, ito na siya. So, wait lang natin, no? Close mo lang yan. Okay, cancel natin yan. Ayan, kung makita mo, Lods, is dito may Messenger. Um, meron nga pala siyang ads. So, okay, yung ads kasi dito is, kasi nga, ginagamit natin yung free version niya lang. Okay? So, kaya may ads siya na konti. And then, ayan, may WhatsApp, um, Viber, Telegram. Ito, tinawag Telegram, meron sa Instagram. Meron sa Instagram, meron din sa Line, Talks, uh, I M O, and V K. So, napakarami niyan, Lods. Halos lahat nandito na lang mga chat apps na kailangan mo. Okay? So, ngayon, kung pupunta kami yung settings, ganito, makikita mo lahat ng mga yan. And pwede, pwede mo i-check lahat yan. Just to make sure lang na lahat ng mga yan is masasave mo yung mga deleted messages dyan. Okay? Ayan, no? Messenger, WhatsApp, Viber, Telegram, Instagram, Line. Lahat yan, Lods. Um, kapag may kausap siya dyan sa mga yan, automatic masasave yan siya dyan. Okay, so matic yan, idol. So walang problema yan. Ganon kabilis. Ganon katindi yan, Lods. Okay? So walang kahirap-hirap mga idol. So ngayon, ang gagawin natin dito is, paano nga ba siya i-download and paano nga ba i-set up yung application na to? So, di siya mahirap i-download. Punta ka lang syempre sa ating Play Store. Okay. So, punta tayo sa Play Store. Yan.
So, wait lang natin kasi medyo umulan ngayon dito eh. So, medyo may ng connection natin. Ayan. Can click mo itong search. Okay. Pagkatapos yan dito is click mo lang dito or type mo lang dito unseen Messenger. Ayan. So, ironic lang kasi may Messenger, pero hindi lang po yan sa Messenger. Lahat po yan ng mga chat apps, kayang-kaya niya, okay? So, ito yung sa Messenger, ayan. Pero kasi, ang focus natin is sa lahat. So, meaning ito siya. Ito ang pinaka-application na makakatulong sa atin kung paano ma-recover lahat-lahat ng mga deleted messages sa lahat ng mga chat apps. Ito yung application niya. Ayan. Kitang-kita niyo na rin naman, di ba? So, back na natin yan. So, ngayon, ang gagawin mo dito, idol, is i-install mo lang yan. Okay. So, just to ano lang, um, tawag dito, just to explain it to you lang na further, so, uninstall ko na lang to. Napakita ko na rin naman na kayang-kaya niya mag-recover ng mga deleted messages. Uninstall natin para pakita ko sa inyo step by step kung paano siya i-set up. So, uninstall natin to. Okay. Ayan. So, wait lang natin. Ayan. So, eighteen M B lang siya load, so kang mag-alala. And meron siyang ten million downloads. Tapos, ang kanyang ratings is four point six out of five. So, napakalaki ng ratings niya, idol, di ba? So, click mo itong install. Okay. So, wait, wait lang natin. Hanggang sa mag-install siya, mga idol, no? Ayan. So, installing niya siya, mga idol. So, wait lang natin. Yun mga kasi sa malaki, nasa eighteen M B lang naman yan. So, mabilis lang naman yan. Ayan. Pagkatapos yan i-install, siyempre open na natin yan. So, take note, if gusto mo to gawin sa phone ng partner mo, pwedeng pwede. Basta itago mo lang yung application na to para hindi ka mahalata. Okay? So, mamaya sa last part ng video, tuturo ko sa inyo kung paano itago yung application na to para hindi siya mahalata na naka-install sa um, tawag dito, na naka-install sa, sa phone ng partner nyo. Okay? So, close mo lang yan. So, doon tayo sa free version niya. Ito, pag ganito, let's get started. Next mo lang. Okay. Ayan, pagkatapos yan, review your messages from your favorite chat apps in unseen. O, diba? Favorite chat apps yan, ha? Ah, next mo lang. Okay. So, next mo lang ulit. So, ganito mag-set up loads, ha? Kung makita mo lahat yan, di ba? Please, pakicheck po lahat yan. Kasi, di ba? Kung target mo lahat ng chat apps, dapat lahat yan naka-check. So, itong Messenger, automatic check na po yan. WhatsApp, check na rin po automatic. Instagram, naka-check na rin po automatic. Kaya hindi mo na ma-check yan. So, automatic na yan, na, nagayan talaga siya. And then, pagkatapos, next mo lang. Ayan. So, ito, ang isa sa mga crucial part, dapat give authorization mo yan. Magbigay ka ng authorization dyan. Ito, unseen. Click mo unseen. So, and then, allow mo yan. Okay? So, wait lang natin. So, check pa kung may, kung um, sure ba tayong i-allow natin yan. Okay, kaya may pagyan ganyan pa. So, sa mga ibang phone, wala nang ganito-ganito eh. Sa akin kasi meron pa. So, ayan. Ito, dapat lahat yan naka-check.
Okay. Kasi, kapag di yan naka-check is possible pa hindi siya gagana. Okay? Babak na natin yan. Natin yan. And then, eto na siya. So, yun. Since gumagamit tayo ng free version niya lang, so hindi tayo naka-premium, uh, may mga ads talaga. Pero okay lang naman kasi yung ads na hindi naman mabilis, hindi naman annoying na ads like yung paulit-ulit, ganun. So, minsan lang naman magka-ads dito. Allow mo lang to, okay? So, yun, pag, ito, pag nagsabi dito, keep up running constantly, so don't show it again, check mo yan, and then cancel mo lang. And then, tawag dito, enable auto start. So, activate down mo lang. Okay? So, asan siya? Hanapin mo siya. So, ano yun? Unseen. Ito. Yan. Naka-check na siya. So, hanapin mo dun sa taas. Okay. Okay na yan. Goods na yan. So, ayan. Kung makita mo dun sa ito, may messenger dito. May um, WhatsApp, Viber, Telegram, Instagram. Lahat yan, lods. Automatic, isi-save niya na yung mga messages na dyan. Okay. Kapag kahit i-delete pa yan, automatic save pa rin sa application na to. So, makakaasa ka talaga dito na napaka-legit and napaka-effective nito. Ngayon, sa settings niya, click mo yung settings. Kung makita mo, lahat yan naka-check na, di ba? So, kasi kaya na, di ba yung nag-set up to, yun, chinek natin lahat. So, goods yun. Ganoon talaga dapat ang gagawin doon. Next is, dapat dito sa Facebook, ayun sa mga notifications niya, dapat lahat yan naka-check din. Okay? Para pag kunwari, pag may nag-chat, automatic isi-save niya yung Messenger, di ba? Nag-notif yan. So, automatic isi-save niya na yan sa application na to. So, ngayon, kung gusto makita, sa message, example, sa Messenger, nakasave na agad yan dyan, automatic na yan dyan. Kung sino mga kausap niya na ibang tao or if ever na may kausap siya na iba na pinaghihinalaan mo, makikita mo na kasi mahuli mo siya sa application na to. Okay? So, so kitang-kita na siya kaagad. Ayan. Diba? Napakaraming chat apps dyan na talaga namang effective at talaga namang sure na mahuli mo talaga if ever na may ginagawa siyang hindi maganda. Okay? So, makita at makita mo na. Mahuli at mahuli mo na. Okay? So, ngayon, dun tayo kung paano i-hide yung application. So, ito yung application. Kung makikita mo, Lods, asan na ba yun? Ito, unseen, di ba? Ngayon, i-drag mo to and hanapin mo, idol, yung mga application na madami or yung mga application na mga um, tawag dito, mga halos di ginagamit na application. Ito yung, for example, itong Google, di ba? Ayan, kung makita mo, Lods, napakarami niyan. And kapag ganito, hindi siya mahalata na, ayan, hanggat di niya kiniklik to, hindi niya malalaman na naka-install yung, tawag dito, unseen sa uh, phone niya. And if ever naman mag, nag, pumunta siya sa mga applications na to, hindi pa basta-basta mahalata yan, okay? Ito siya, pero hindi pa basta-basta mahalata yan. Tagong-tago rin po yan. Kasi hindi niya mapapansin yan, eh. Okay? So, ngayon, Since di ba yung Google, so palagi ginagamit naman yan, gumawa ka na lang loads ng mga ibang application dito na mga kumpul-kumpul ito. Sample ito sa tools. Saan yung application na yun? Yan, yung unseen. Ilagay mo siya sa tools. Yung halos di niya ginagamit ng mga application, doon mo siya ilagay. Ito, kunwari ito. Yan. Okay, yan, goods na yan. Tapos balik mo na yung phone niya. Ganoon lang kadali yun. Pero mas maganda kung magaling ka talaga mag-hide ng app, may setting po yan sa mga phone natin na hide application or hide app, something like that. Ayun Lods, matic po yan idol na ma-hide sa phone niya. Okay? Tapos lagyan mo ng password para hindi niya ma-open-open, ganun. Di ba? Ang galing. So, kung di ka magaling sa mga hide app na yan, pwede mo itago sa mga ganito lang. Ayun, no? Nakatago na siya. Di ba? Ito siya. Di ba? Tagong-tago. Tapos mga, yung kasi, yung mga gantong tools kasi halos di ginagamit yan eh. Okay? So, pero huwag ko siya lagi sa mga ganito kasi nakita agad yan eh. Ayan, no? Kitang-kita agad kung ano yung mga nasa loob. Okay? So, yun na naman mga idol, no? Sana may natutunan kayo sa akin and sana gumana and maging effective tong tutorial natin for today kung paano ma-save yung mga deleted messages sa lahat ng chat apps. So, yun na mga idol. If you like the video, please leave a like na magtatagal pa. Till next time. Peace out. Keep safe, everyone. Bye-bye.